Yan, spotted sina Bea Alonzo at Vincent Co sa isang event at hindi maikakaila ang kanilang kaswitan magkatabi, holding hands at all smiles. Kasama pa sa eksena sina Heart Evangelista at Senator Chiz Escudero na kilala sa kanilang matatag na relasyon. Si Vincent Co ang presidente ng isang korporasyon at anak ng mga retail magnate na sina Lucio at Susan Co ay hindi na bago sa mata ng publiko. Ngunit ang kanyang pagiging malapit kay Bea ay agad na naging usap-usapan, lalo na nga't kamakailan lamang ay namataan silang magkasama sa Bangkok, Thailand na lalong nagpainit ng chismis tungkol sa kanilang ugnayan. Kaya naman this time na tila lantaran na ang harutan, harutan talaga, aaminin na ba nila na sila? Yon kasi yung spotted yung kanilang uh, pit, uh, picture, kumbaga, pagka
Kalbo.
Parang nakaakbay 'no?
ganyan mga uh, nakaakbay, nakaangkla, oo.
Kaya lang na naharangan lang ng isa, oh.
Pe-
Kasi 'di ba parang sinasabing parang five years ago parang niligawan nito ni Vincent Co si Bea.
Mm.
Pero at that time si Bea ay taken. Kaya parang hindi siya masyadong napapansin ni Bea noon.
Mm.
Pero ito nang, uh, 'di ba nag-break si Dominic at saka si Bea, yun na siya, doon na siya pumunta.
Oh, in fairness kung five years yun na hindi sumukis sumuko <chuckles> si Toni Co, 'di ba?
Oo. <laughs>
Ay, Vincent Co, sino
Oo, Vince.
Pero di ba, yun nga, may mga sinasabi na ano, action speaks louder than words.
ba Toni Co? <laughs> Oh. Mhm.
Oo.
So yung pagka nagkaka-holdingan sila, nagyayakapan sila, obvious na talaga na may something sa kanila.
Oo.
Pero prerogative nila yun kung ayaw pa nilang umamin, di ba?
True lalo.
At saka hindi naman nila obligasyong umamin, baka magkaroon
Oh, yun nga eh.
Mm.
pa ng complications. Usually kasi ang mga celebrities na galing sa ano failed relationship, yung next love life nila, ayaw na nilang i-share as much as possible.
Nagiging maingat na sila, oo.
Nagiging mailap na sila dahil nga naman pag masyadong exposed, ang dami-daming sinasabi ng mga
Oo,
Correct.
netizen.
correct.
Basta tayo ang, ay, di ba lagi naman sinasabi, what you see is what you get.
Oo.
So kung, ta, kung sa tingin natin, obvious na magjowa na sila, eh di yun ang paniwalaan natin sa ating mga sarili na tayo naniniwala na may something going on na between Bea and Vincent.
Hindi Toni, ah.
Tama ba?
Oo, oh, Vincent Co.
Vincent ko!
At saka alam mo ang ang da oo, ang daming natutuwa kay Bea at nagsasabi na sana nga si Vincent Co na ang magiging forever
Vincent niya, hindi ko. Ayun na ang last.
Oo, sabi nga nila ikasal na dapat agad-agad para habulin magkaanak, di
niya, oo. True lalo.
Early
Yeah.
ba?
forties na ba si Bea? Di ba?
Oo.
Oo, oo.
So, about, it's about time na para bumuo na siya ng sarili niyang pamilya.
Hindi, wala pa siyang forty. Wala pa.
Early forties, kako.
Ah. Oh, pag sinabi mong early forties, nasa forties yun.
Hindi ang sinabing early forties, malapit sa forty.
Ah.
Paano ba yon? Paano ba yon?
No, ang early forties, nasa forty,
Hindi, early forty na siya, oo.
Ay, sa forty na.
forty-one, forty-two, forty-three, forty-four.
Yun ang early forties.
Late late thirties
Late, oo,
Ang late,
siya, late thirties,
late thirties.
anong late?
oo.
Late na siya sa pagka-trenta?
thirties o thirty-six, thirty-seven,
Nasa thirty-seven, thirty-eight, mga
Ah, late
mga
gano'n.
thirties. So, si Bea is late thirties.
thirty-eight. Oo, not
Yes, mga gano'n.
Late thirties.
forties. Yes.
So, wala, hindi, kumbaga, wala pa siyang forties.
Wala pa.
Wala pa.
Wala pang forty si Bea.
Tama.
Kasi,
So,
So, it's about time dahil kung early or late, whatever.
oo.
Wow. Yeah, it's about time na para din talaga mag-settle down na siya, di ba? Kaya
Oo.
true lalo.
lang eto nga, kung talagang sila na ni Vincent Co, sana ay talagang sila na nga at yun ang huling lalaki, maging Mister Right niya. Kasi dapat naman magkaroon na siya ng sarili niyang pamilya.